Anong batch ka?
Oh guys, bili na kayo ng ano, kakanin oh.
Five.
Good morning guys.
Ay, ay, wala. Nakapost Four.
<laughs> Ayan oh.
Four ako.
Ang daming suman oh.
Anong buwan ka? September. O, di four ka nga, kabatch kita.
Ay ito oh, ano.
Nakapost sa ano, kabataan hindi.
Ano nga ang tawag nito?
Na ano daw, yung mga naglipad daw last year ng batch one, two, three, and pumunta daw siya sa Mismo
Oh, saging to na nilupak guys oh. twenty-five ang isang piraso. Oh, ito naman ube, dalawa twenty-five ito.
Hindi ko alam kung ano yun. Basta puntahan mo September four, alas sais ng umaga.
Oh, dalawa twenty-five guys. Oh, bili na kayo oh, kakanin.
Sa kanila.
Marami dito, may suman, malagkit.
Nakapost!
Oh, ito.
Tapos, ano din ni, ano, sa, sa Bugay, may post din siya, gano'n, sabi niya.
Nilupak.
Anong oras yun?
Alas sais nga ng umaga, kailangan ano, sabi pa nga ni Dan sa Bugay sa post din niya.
Bili na kayo.
Sabi niya, um, mga naglipad, last, last year twenty twenty-two, batch one, two, three, and four.
Oh, ito oh.
Naman. And sa Kristo, nangyari
<laughs>
Ano pala kanila yun. Para sa
Kaya nga, kaya sabi ko naalala kita, nagwalis ka rin eh.
Oh, guys, thank
Oo.
So ano lang pala,
you for watching. Bili na kayo.
Baka ngayon yun, hindi naman ko last year.
Bye.
Hindi.